Magandang araw mga kaagri, ako ulit si Engineer Robert Miranda ng RM Metal Works at ngayong araw nandito yung ating pelletizer machine. Ito ay order pa sa atin at dadalhin pa natin sa Tuguegarao. Kaya paandarin na natin. Yan, makikita natin simpleng-simple lang gamitin yung ating pelletizer machine. I-on lang natin yung ating switch, ilagay yung ating raw materials. Yan, tinuturo natin yung tamang pagtitimpla ng ating raw materials. Depende sa inyong hayop. Kapag nailagay na natin yung ating mga raw materials, makikita natin unti-unting lalabas yung mga pellet. Yan, pakita natin. Ito yung ating finished product na pellet. Ready to eat na to. Saktong-sakto kung ikaw ay may alagang manok, bibe, pabo, baboy at iba pa. Ang capacity nito, 30 to 40 kilograms per hour. Ang motor, 3 HP, kaya saktong-sakto at kayang-kayang paandarin ng mga ordinaryong bahay sa ating mga farm. Yan, sa mga interesadong umorder at bumili ng ating pelletizer machine, ipapakita ko ulit yung mga numero na pwede ninyong tawagan. Pwede din kayo mag-message sa aming Facebook page sa RM Metal Works. Muli, ako si Engineer Robert Miranda, ang katuwang mo sa pag-unlad.